Unsa di nahitabo di ay ngano na may ani? Pagtram na lang dam. Dam. Pagtram. See you later.
Sige, amping diri ha.
Oh, okay lagi. I can manage. Thank you ha. Sige, ayo ayo ha. Message na. See you later. So I'm now stuck here in The Hague because apparently the train station is closed. There are no trains going because meron pong riot na nangyari. So lahat ng mga pulis ngayon ay nasa labas po mismo ng The Hague. Kung nakikita niyo po, I don't know what's happening. Pero ang dami po talagang pulis ngayon. Sobrang dami ng pulis ngayon, guys, because look. Ayan, meron na namang ano. Di ko alam kung maabutan ko ba yung train ko. Nay, ano ate? Nay, nag-riot. So, I don't know kung maabutan pa na ko ni akong train. So, gipagawas mi kaganina. Kay kaganina, amo ang train. So, yeah.